Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. So ngayong hapon, uh, wala nang ulan, no? So share ko lang po ang update sa ating uh, thirty-three days na ampalaya. So yun po mga ka-farmers, ang ating mestisa F one. So may mapapansin na tayo na mga maliliit na bunga, no, sa ating ampalaya. So dito banda, ang ating Galaxy Max F one, marami ng mga maliliit na bunga. So share ko bakit Uh, dito uh, konti pa lang ang bunga nating makikita kasi nasa forty-eight to fifty-two days to ang mestiza mga ka-farmers mapipitasan natin. Samantalang yung Galaxy Max F one na may, may marami ng maliliit na bunga ay nasa ano lang, uh, thirty-eight days, no? Pag maganda ang tubo, thirty-eight days pwede na tayo magpitas hanggang forty-three days. Yun po ang pinaka ano, uh, mabilis ang harvest. So ang makikita lang natin dito sa mestiza, yung ganito lang kalaki, no mga ka-farmers, oh, tingnan nyo. So yung ganito lang kalaki na mga bunga, yun lang, ganito lang, no, maliliit pa kasi nasa forty-eight hanggang fifty-two days siya bago natin mapipitasan. Then samantalang si Galaxy Max F one ay madali lang, no. Ulitin ko, nasa Uh, thirty-eight pag maganda lang ang tubo. Pero pag medyo stress siya, uh, ay aabot din siya ng uh, forty to forty-three. So yun lang ang maibahagi ko sa inyo sa dalawang variety na sabay kong ititanim. So yung mapapansin natin dito, yung, uh, medyo malaki-laki, ganito lang, oh. Kasing laki lang ng ano, ganito ko, oh. Yung mga ganito lang. So sa bagay, marami ding bunga na makikita na natin pero kadalasan maliliit pa rin. So yun lang po, no, mga ka-farmers, ang ma-share ko sa inyo sa performance po ni Mestiza. So sa nagtatanong sa akin, ah, maganda ba si Mestiza? Yes, nagiging babaw din sa kagandahan si Mestiza. Subok ko na mga ka-farmers. So abangan nyo lang palagi ang update ko. So kung tingnan natin, parang walang bunga dahil sa sobrang kapal ng uh, ampalaya natin kasi hindi po tayo nagpro-pruning. Lahat ng mga tangkay ay pinapaakyat natin. Kasi po ay napatunayan ko na mas maganda ang hindi pruning compare sa pruning. So kung uh, gusto mong subukan ang ano pa, uh, mga ka-farmers, kasi noon ako'y bata pa, uh, share ko lang sa inyo, uh, nung nagtatanim kami ng ampalaya, uh, pinopruning namin. Yun ang nakasanayan sa lolo ko pati sa tatay ko. Pero nung ako'y nag-discover mismo, nag-experiment, no, uh, sinubukan ko hindi lang isang beses, tatlong beses, dalawang beses. So pag magtanim ako ng dalawang lata, isa pruning, isa hindi. Same lang ang technology na aking uh, ina-apply, no? Halimbawa, pag magdilig ako ng fertilizer, uh, Uh, kalahating litro bawat puno sa pag mag-harvest na, o same lang lang lahat. Kung ano ang ini-spray ko sa pinopruningan ko, yun po ang sa hindi pruning. So same ang technology. Pero sa number of kilo, kasi yun po ang habol, habol natin bilang isang farmer, ay lamang tayo mga ka-farmers. Siguro yung isang lata ko nasa two hundred lang yung maliliit, two hundred fifty or two hundred forty, yun lang siguro ang isang lata. Ay kadalasan din mga kapwa ko ka-farmers, pag maramihan na ay abot din ng ang hindi pruning, kaya din magpitas ng two hundred fifty hanggang three hundred, pero yung pinapruningan ay nasa one hundred eighty to two hundred twenty lang. So yun lang mga ka-farmers. Kaya nga hindi lang isang beses ko no, na na-prove yung pruning at hindi alin sa dalawa ang may magandang at maraming harvest. Dito na po ako mga ka-farmers. Simula noon na napatunayan ko na ang hindi pruning, marami tayong uh, number of kilo na makukuha. So yun po ang aking uh, ano po, ang um, practice hanggang ngayon, yung hindi pruning. So subukan nyo mga kapwa ko ka-farmers para mapatunayan nyo, no? Pag hindi kayo mag-pruning mga kapwa ko ka-farmers, uh, ano po, uh, ibigay nyo lang ang mga nutrients na pangangailangan, uh, unang pangangailangan po ng ating tanim para kahit ganito pa lang, no? Oh, tingnan nyo, marami na tayong mga maliliit na bunga nating makikita. Oh, magkatabi lang, oh. Oh, tingnan nyo, oh. Then, tapos meron pa sa likod. Meron pa to, maliliit, oh. Oh. So magkatabi lang hanggang sa taas, oh. Oh, malaki-laki na to na kunti, oh. Tapos may sa ilalim pa. So yun po, no, ang advantage pag hindi tayo magpro-pruning. Okay, so sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, no, uh, subukan nyo para kamo mismo ang maka-decide kung alin sa dalawang paraan ang may magandang harvest o ani. Kasi ang hinahabol natin number of kilo, hindi yung matagal. Sabi ng iba, maganda mag-pruning sir kasi aabot din ng one hundred fifty days. Pag hindi tayo mag-pruning, nasa one hundred twelve days lang hanggang one hundred twenty days. Yes, tama ka. Yun po ang nasubukan namin. Matagal ang ano, uh, matagal ang buhay ng pinopruningan, pero ang number of kilo konti lang. So yung expenses mo, uh, parang sa one and a half kasi uh, nasa isang buwan at kalahati, no, patuloy pa kang nagdidilig ng fertilizer at saka insecticide. So pag ano lang, nasa one hundred twelve tapos one hundred twenty, parang save ka ng konti sa fertilizer pati sa insecticide. Pero pag matagal mabuhay, medyo madagdagan pa ang expenses mo. Pero sa number of kilo, mas lamang yung na uh, nasa one hundred twelve hanggang one hundred twenty. So hindi lang mga, yung tag isang nata ko, kaya din siguro yung mga five hundred siguro, no? Ang diferensya. So kaya nga, uh, subukan nyo lang mga kapwa ko kapwa, kamu mismo ang magdesisyon kasi kayo naman ang nag-aalaga sa yung tanim. Oh. So Pag hindi tayo magpro-pruning, uh, parang maging ganito, oh, kaganda tanawin ang inyong mga pananim. Uh, meron akong mga ibinahaging mga fertilizer na aking ginagamit. Pwede nyo itong gayahin, pwede namang hindi, walang mawawala. So bilang isang farmer na may konti na pong kaalaman, no, uh, handa lang po akong magbahagi sa mga ginagamit ko. Pero wala sa kasabahi, kasabihan na gayahin nyo to. Okay, pag hindi nyo kaya, yung mga ginagamit ko ay eh, pwede nyo i-pruning. Kasi uh, ano po mga kapwa ko ka-farmers, para ano po ang nutrients na ibahagi nyo para diretso-diretso. Kasi pag hindi kayo ma-pruning, maraming supplyan kasi maraming tangkay. O, ganyan nakakapal. Oh, pero ang hinahabol ko dito mga kapwa ko ka-farmers sa hindi pruning, marami tayong harvest na makukuha. Halimbawa, pag magtatanim ka ng isang libo, kaya din magpitas ng one two. Oh, subok ko na, hindi lang isang beses, hindi lang limang beses, sampung beses, hindi lang. Ha? So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo. So ito po ang update sa ating uh, ampalaya na mestesa na uh, sobrang kawawa po <laughs> dahil po sa lakas ng hangin. Bugbog po ang mga talbos, oh. So hindi ko alam, no. Uh, nakaranas po ito ng tatlong gabing ulan, dalawang araw ulan. Kasi pang tatlong araw ngayon pero wala nang ulan, hangin na lang na malakas. So yun lang po, no, mga ka-farmers ang ma-share ko sa inyo. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bago tayo magtapos, mega shout out po, no, sa mga viewers natin, bagong viewers, si Rare Commentator, at saka sa lahat ng mga uh, nakaabang at saka palaging nagasubaybay sa ating munting YouTube channel at nakasupport. Thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Kung may tanong man kayo, huwag niyo kalimutan, paki-inbox lang po, no. Uh, sasagutin ko po, no, ang inyong mga tanong. So based to my experience po, kung hindi ko naranasan yung mga ginagamit ko, hindi ko ibabahagi sa inyo. So pasensya na po, medyo pangit ang ating video kasi hindi tayo marunong mag-edit. Tapos bula pa ang magsalita ng Tagalog. Tapos ano pa, hindi ko mapailiwanag ninyo ng maayos. Kasi alam nyo, ay yung sanay lang natin na salita, yung Cebuano lang, yon lang, no. Pati sa ano tayo, ibang lingwahe, medyo mahina tayo. Okay lang, kahit farmers tayo, tayo hindi natin ikakahiya. Kasi kung walang farmers, wala tayong makakain. So yun lang siguro, proud ako maging isang farmer. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat ulit. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye po.